Swerteng nakalusot sa isa sa mga isla sa West Philippine Sea ang bangkang puno ng donasyon mula sa kauna-unahan sanang civilian convoy sa pinag-aagawang teritoryo. Kasunod yan ang kaliwat kanang insidente ng panghaharas at paninindak ng mga puwersa ng China. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Dala ang pamaskong Noche Buena package, diesel, engine oil at iba pang tulong para sa mga mangingisda. Naglayag ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources patungo Scarborough Shoal noong Biyernes. Sakay sila ng B F P Datu Tamblot at B R P Datu Bankaw. Pero habang papalapit sa destinasyon nila, saka naman sila apat na beses na hinarang ng Chinese Maritime Militia Vessel.
This is B R P Datu Sanday, a government of Philippine vessel from the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. We will be providing livelihood assistance to all local fishermen in the area as part of our ma- routine maritime patrol.
Maya-maya, binomba na sila ng water cannon ng mga Chinese. Sa lakas ng impact, tayupi ang radar monitoring ng B R P Datu Bankaw. Pero kahit ganito ang sinapit nila, tuloy ang kanilang resupply mission. Naabot din ng B F A R ang mga mangingisda natin at nabigyan ng tulong. Pero nang bomba ulit ng tubig ang China. Ayon sa B F A R, ito na ang pinaka-agresibong panghaharas na naranasan nila mula sa mga barko ng China.
Uh, before po, eh, hindi lang sila, nakashadow lang. Pero ngayon kahit nag-distribute na tayo ng mga gas, ng mga ano natin para sa mga fishermen, uh, nagbubomba na sila ngayon ng water cannon. Before po, eh, wala namang ganun.
Sa Ayungin Shoal naman linggo ng umaga, habang nagsasagawa ng resupply mission ng B R P Cabra, Unaizah May one at M L Kalayaan para sa B R P Sierra Madre, binomba rin ng tubig ng China Coast Guard ang tatlong barko ng Pilipinas. Binangga pa raw ng C C G vessel ang U M one. Nagtamo ng seryosong pinsala ang M L Kalayaan. Kinailangan itong ito ng B R P Sindangan pabalik sa Ulugan Bay sa Palawan. Sira din ang ilang bahagi ng B R P Cabra. Sa kabila naman ng insidente, ligtas na nakarating sa B R P Sierra Madre ang U M one at ongoing na ang resupply. Dahil sa magkakasunod na insidenteng yan, kahapon din, nagdesisyon ang Atin Ito Coalition na kanselahin ang Christmas convoy sa West Philippine Sea at bumalik ng Palawan. Yan ay matapos daw silang buntutan ng dalawang Chinese Navy ships sa Kayumanggi Bank malapit sa Sabina Shoal. Hindi ito pangkaraniwan dahil Chinese Coast Guard ang laging humaharap sa mga lumalayag na barko sa West Philippine Sea. Sa panayam ng One Balita Weekend sa presidente ng Philippine Society for International Security Studies na si Doctor Rommel Banlaoi, sinabi niyang good move ang pagbalik ng convoy sa Palawan.
Ang tensyon sa West Philippine Sea ay pataas ng pataas dahil nga resulta ng mga nakaraang uh, uh, itong mga latest uh, incidents kung saan ginamitan tayo ng mas malakas na actions ng uh, China. At uh, ako ay nangangamba na kung hindi natin na uh, mapag-uusapan yung ating uh, uh, ang issue na yan with China, ay baka makaranas pa tayo na mas malala pang aksyon sa China.
Is that it is in consultation with the Philippine Coast Guard that we should
Paglilinaw naman ng Philippine Coast Guard, ang Atin Ito Coalition ang nagdesisyon na itigil ang convoy at hindi sila kinonsulta.
Uh, just to be clear, the Philippine Coast Guard was not consulted when they decided to make a U-turn and go back to the port of El Nido. Um, again, we are the lead vessel. They should have just followed us mm. and then we can uh, escort them safely papunta sana ng Lawak Island.
Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.